Masayang araw guys. Senyor Guapito Macabundol Junior Subukan muna natin ang unang verse ng aking bagong compose para sa mga hunyango na mga plastik na mga nagbabalat kayo na mga putang ina. Kaya sa lahat ng mga sipsip, para sa inyo to. Di mo maiiwasan na ika'y magkaroon ng mga kasamang plastik at sa'yo nakatuon ng pansin. Bawat araw sa iyo'y nagmamasid. Sila ang mga salot na nagsisilbing balakid sa loob ng kumpanya. Sila ang tagapagmana. Talagang mga hunyango ang mga putang ina. Lalo na yung kupal na kunwari opisyal. Lihitimo ka ba? Oo, lihitimo kang kupal. Nagbabalat kayo na kunwari kakampi, pero ang katotohanan siya'y isang mapang-api. Puro ka lamang utos, di marunong sumita. Wala kang bayag, sobrang nakakairita. Sabayan pa ng kabaro na akala mo kung sino laging nagmamagaling. Tang bibigay walang preno, walang pakialam sa damdamin ng iba. Sobrang napakabubo ng mga putang ina. Mm. Yawa. Mamamatay din kayo.